Guys, magandang gabi sa inyo. Shout, shout out sa inyong lahat. Samahan niyo ako mag-hunt guys. Ito yung panungkit natin oh. Ayan oh, haba niyan guys oh. Kahit na ganyog yung taas niya, ang taas niyan, kayang abutin yan. Ito guys, meron ako nakita guys oh. Ayan oh, baba lang oh. Ayan oh, kita nyo guys. Ayan oh. Yan, baba lang di ba? Haba niyan. Kunin natin yan. one zero, nakita natin yung guys, ayun oh. Nakikita nyo ba guys, ayun oh. Yung may ano ng spot ng flashlight yan. Sungkitin natin yan. Ayun oh. Ito na guys, ayun oh. Ang laki na no. Ayun oh. Ayun oh. Kakadikit lang. Kunin natin guys. Hindi lang oh. Sungkitin ko lang. Baba lang oh. Yun. Kunin natin yan. Pang yun oh. Kulay orange. Yun, nakikita nyo mga idol, yung spatan ko yun. Yun oh. Yan siya mga idol, di ba? Ano? Kunin natin yan. Panglima natin yan mga idol. Pang-anim mga idol, ayan lang oh. Yun lang siya oh, magkatabi lang, ayan oh. Sungkitin natin yan. Hindi natin kaya. Yun oh. Sa pinakatuktok mga idol, kunin natin yan. Kita niyo mga idol. Yun oh. Yung may spot na yun. Kunin natin yun. Hindi tayo pinahiya mga idol. Ayan oh. Yun. Ang laki. Lagay natin yan. Yun oh. Yung may spot idol. Sungkitin natin yan mga idol. Mga idol oh. Susungkitin na, din natin yun. Ayun. Yung may spot na yun. Malaki yun. Kasi ang laki oh. Sungkitin na natin mga idol. Meron pa sa kabila oh. Sungkitin natin yan. Tara, let's go. Haba oh. Ayan oh. Diba? Puno na yung lagayan natin mga idol. Sa mangga lang yan. Ayan oh. Haba. Grabing haba niyan. Kunin natin yan. Woohoo.